Sa nakaraang kwento natin ay nagpaulan si Kim Il-jung ng mga bolang apoy at nagsibagsakan na ito sa lupa. At sa pagpapatuloy ng kwento, habang nagbabagsakan ang mga bulang apoy ay inactivate naman ng lalaking may kaliskis ang kanyang Edeya na tinatawag na Holy City na mayroong Edeya rank na 3S. Ang pinakamasamang demonyo ay lumilikha ng isang malaimpyernong kapaligiran sa panaginip sa loob ng totoong mundo. Sa loob ng lugar na ito ang lahat ng mga nabiyayaan ng baligtad na krus ay magkakaroon ng dagdag na lakas sa kanilang kakayahan sa pakikipaglaban. Lahat naman ng mga tao ay mababawasan ang kanilang lakas sa kakayahan sa pakikipaglaban sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa lugar na ito. At dito nanghihina ang mga tao dahil apektado sila ng Edeya ng may kaliskis. Habang si Jinsung naman ay nakatayo pa rin sa kanyang kinatatayuan at tinawag siya ni Kim Il-jung sa kanyang pangalan at pinagmasdan niya ito ng mabuti at tinanong niya si Jinsung na kung sino ba talaga siya. Pinigilan naman ng may kaliskis si Kim Il-jung sa pagsasalita at sinabi niya kay Jinsung na upang maging si Satanas siya ay nagawa niyang malaman ang lahat patungkol sa mundong ito subalit hindi niya narinig ang patungkol sa kanya. Wala namang naging tugon si Jinsung sa kanyang sinabi bagkus ay nakangiti lamang ito na tumatabingi ang kanyang ulo. Tinanong naman siya ng may pulang kaliskis kung hindi ba siya magsasalita at dagdag niya pa habang pinagmamasdan ang paligid na kahit hindi siya magsalita ay panalo na rin naman siya at bigla na lang siyang tumawa ng napakalakas. At bigla na lamang umilaw ang baliktad na krus at may ibinulong siya na hindi matukoy at maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay pinalabas niya naman ang mga halimaw na nakapaloob sa libro ni Daniel at nagsilabasa naman ang mga halimaw na sina ikauna, ikatlo at ikaapat. Masayang binati naman ng dambuhalang leon na may pakpak si Jinsung at nang makita niya ulit ito ay sinabi niya naman na parang mas napasobra na ito sa ngayon na aabot na sa punto na hindi na siya makakabalik sa kanyang katinuan at nang walang ano-ano'y bigla niya namang inapakan si Jinsung habang si Jinsung ay nakangiti lamang habang inaapakan siya. Samantala nagtatakang sinabi naman ng ikatlo sa ikaapat na halimaw na dapat pinamumunuan niya na ang lahat dito at nagtataka rin niyang tinanong ito na kung bakit ba nila itinutuon ang kanilang atensyon sa maliit na babwit na ito. Hindi naman tumugon si ikaapat sa katanungan ng ikatlo bagkus ay inutusan niya ito na e-sealed na nila ngayon si Park Jinsung. Dito unti-unting lumalaki ang mga mata ng ating bida at mas nasisiyahan siya sa mga pangyayari at maya-maya pa ay kaagad namang inapakan ng ikaapat at ikatlo si Jinsung upang selyohan na nila ito habang nanunood lamang sa kanila ang may kaliskis at bigla niya namang sinabihan si Chonok na ang lahat ng ito ay kasalanan niya at tinawag niya pang propesya si Chonok habang natutulala lamang si Chonok. At dito isa-isang sinabi ng may pulang kaliskis na dahil kay Chonok ay nagsibagsakan ang mga bulang apoy sa lupa na siyang dahilan naman ng pagkawasak ng paligid at dahil din sa kanya ay nandito na sa kanilang lugar ang mga dambuhalang halimaw at dahil rin sa kanya ay marami nang namatay na tao at mamamatay pa lang at matapos niyang masabi iyon ay agaran niya namang inutusan si Chonok habang inilalapit ito sa malaking libro na gamitin niya na sa ngayon ang kanyang ideya sa malaking libro sa kanyang harapan.
Umiyak naman si Chonok habang tinatawag niya si Jinsung. At maya-maya pa ay bigla na lang umalingasaw ang pulang aura na nagtataglay ng intensyong pumatay si Jinsung mula sa pagkakaapak ng mga dambuhalang halimaw sa kanya. Bigla naman yun napansin ni Kim Il-jung at pinagsabihan niya ang kanyang pinuno na parang minamadali nila ang bagay-bagay na hindi naman dapat. Wala namang naging tugon ang may pulang kaliskis at tiningnan niya naman ang malaking libro. Napatanong naman ang may kaliskis kung mawawala ba ang kakayahan ng mga mananampalataya na mamagitan kapag sapilitan niyang pinilit ang propesya. At dito sumugal na siya at bigla niya namang tinawag ang ikatlo at inutusan niya ito na gamitin ang kanyang ideya. At dito umatungal ng napakalakas ang ikatlo at ang ideya niya ay tinatawag na forced ruled na kapag ang nakarinig naman ng atungal ng ikatlo ay sapilitan itong susundin ang bawat utos nito, subalit nakadepende naman ang pagkontrol nito kung gaano katatag ang isipan ng kanyang target. At dito pilit pinipigilan ni Chonok na marinig ang atungal ng dambuhalang halimaw na ikatlo at napatakip ito ng kanyang mga tainga dahil sa sobrang lakas na nakakabingi ang atungal ng ikatlong halimaw. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay bigla na lamang nag-iba ang kulay ng mata ni Chonok na palatandaan na nagawa na itong makontrol ang kanyang isipan. Napaupo na lamang sa sahig si Chonok at kaagad namang siyang pinatayo ng may kaliskis at bigla itong naglakad patungo sa libro at agad niya itong hinawakan at nang walang ano-ano'y bigla niya na lamang ginamit ang kanyang ideya na tinatawag na the difference between heaven and hell is one paper thick. At agad namang lumiwanag ang malaking libro. Makalipas ang ilang sandali ay bumukas naman ang libro at dito may nakaguhit na dragon habang si Chonok naman ay nagkawisyo na at napaiyak na lamang ito dahil ayon pa sa kanya na nagawa ng mabuksan ang malaking libro. Hindi naman masukat ang saya na nararamdaman ng lalaking may kaliskis dahil nakita niya na ang nakapaloob sa libro. Ang tawag naman sa ideya na ito ay Codex Gigas na hindi naman matukoy kung ano ang ideya rank nito. Ang ideya na ito ay isang libro na isinulat ng demonyo na nagnanais na maging Diyos sa isang araw lamang. Ang walang kamatayang karumihan at apoy ay dahan-daang magiging dahilan ng pagiging impyerno ng mundo at ang may mga kakayahang kontrolin ang librong ito ay ganap niyang makokontrol ang impyerno. Bigla na lamang umilaw ang malaking libro at maya-maya pa ay naging maliit ito at napasa kamay na ng lalaking may kaliskis at pagtapos noon ay napasabi na lang siya na nasa kanya na sa wakas ang lahat. At bigla na naman siyang tumawa ng napakalakas at sinabi niya na ngayon ay siya na talaga si Satanas at wala nang makakapigil na kahit na sino sa kanya sa mundong ito. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang saglit ay lumabas ang mga nilalang na nakamaskara at ang ideya na ito ay tinatawag na Red Dragon of the Apocalypse Abaddon's Locusts na hindi naman matukoy ang ideya rank at overall combat ability nito. Ipinaliwanag naman dito ang patungkol sa ideya na ito na habang papalapit na ang katapusan ng mundo ang hari ng Locusts na si Abaddon ay sinasabing magpapakita mula sa ikailaliman ng hukay na pinamumunuan ang hukbo ng mga Locusts.
Ang bawat isang locusts naman ay nagtataglay ng kakayahan sa pakikipaglaban na A-rank. Bigla namang lumuhad ang hari ng mga locusts na si Abaddon sa may kaliskis at sinabi niya sa kanya na tinatanggap nila siya bilang kanilang Panginoon, subalit nagdalawang isip pa siyang sabihin ang kanyang sasabihin at minungkahi naman ng may kaliskis sa kanya na ipagpatuloy niya ang kanyang sasabihin. Nagsalita naman si Abaddon na parang ipinatawag din ng may kaliskis ang mga barumbadong barbaro. At dito may mga nilalang na sumasakay sa kabayo at ang tawag naman sa idyang ito ay Cavalry of 200 Million na hindi naman matukoy ang Edeya rank at overall combat ability nito. Ang mga nilalang na ito ay magpapakita kapag inihipa na ang pang-anim na trumpeta. 200 million lahat ang bilang ng mga kabalyerong ito na naghahati sa impyerno at ang bawat kabalyero ay nagtataglay ng A-rank na kakayahan sa pakikipaglaban. Sinabi naman ni Abaddon na ang mga tanga na mga barbarong mga iyan ay walang pinuno. Nang marinig yun ng isang kabalyero ay wala naman siyang naging tugon. At dito nakita ni Abaddon ang ikaapat na halimaw at tinanong niya naman ito na kung ano ba ang kanyang ginagawa dito. Tugon naman ng ikaapat na halimaw na mamaya na lang sila mag-usap at inutusan niya si Abaddon na ipatawag niya ang kanyang mga alipores dito. Nagtatakang tanong naman ni Abaddon sa kanya na kung bakit sila pa at kung bakit nila susundin ang inuutos niya. Pag-alit naman na tinanong siya ng ikaapat na halimaw na kung gusto niya na bang mamatay at inutusan niya na naman itong muli na magmadali na siyang tawagin ang kanyang mga alipores at nang walang ano-ano'y bigla na lamang nagsitalsikan ang mga paa ng dambuhalang halimaw dahil kumawala na ang ating bida mula sa pagkakaapak nila at dahil sa bilis kumilos ni Jinsung ay hindi na nakapaghanda ang ikaunang halimaw na dambuhalang leon at bigla siyang inatake ni Jinsung sa kanyang paa at pinigilan niya lamang ang kanyang pagsigaw kahit na ansakit ng pag-atake na yun. Pagtapos noon ay lumipad naman sa ere si Jinsung at inapakan niya ang likod ng dambuhalang leon upang kumuha ng buwelo at agad naman siyang tumalon habang nakangiti siya. Nang makita yon ni Abaddon ay inutusan niya naman ang kanyang mga alipores na protektahan nila ang kanilang Panginoon. Agara naman na sumunod ang kanyang mga alipores at hinarangan nila ang daraanan ni Jinsung at bigla niya naman itong pinaghihiwa ang katawan ng bawat hamarang sa kanyang daraanan. Nakita rin yun ng lalaking may kaliskis at naging seryoso naman ang kanyang mukha. Lumapit naman siya sa kanyang mga alaga at inutusan niya ang mga ito na kung walang record si Jinsung ay gawa nila ito at tiyakin nila na itatala nila kung anuman ang nangyayari sa kanya. Sumang-ayon naman ang dambuhalang leon na may pakpak. At dito nagawang mapinsala ng kabalyero si Jinsung at hindi na nagsayang ng oras pa ang lalaking may kaliskis at agad niyang binuklat ang kanyang libro na tinatawag na Codex Gigas sabay sabi niya na sa ngayon ay susubukan niya ang kanyang kapangyarihan laban sa sangkatauhan sa mundong ito. Mag-isa namang binuklat ng aklat ang mga pahina at bigla namang sumigaw ang lalaking may kaliskis na nandito siya ngayon upang husgahan ang sangkatauhan. Ang tawag naman sa ideya na kanyang gagamitin ay tinatawag na Codex Gigas Abyssal Seal.
Ang kakayahan naman ng Edeya niya na ito ay nagagawa nitong ihiwalay ang pisikal na katawan ng target sa pamamagitan ng sukat ng molekular at ipapadala ang kanilang espiritu sa impyerno. Habang nasa impyerno sila ay ang target ay gagawa ng bersyon ng impyerno mula sa kanilang kawalan ng malay. Bagaman ay makakabalik lamang sila kung matatalo nila ang sarili nilang bersyon sa impyerno. Kapag naman hindi nila matalo ang kani-kanilang mga sarili ay makukulong ang mga ito sa impyerno habang buhay. Bigla namang nagliwanag ang paligid mula sa baba patungo sa kalangitan habang nagsasalita pa ang lalaking may kaliskis aniya na lahat ng tao sa mundo ay ipapadala sa impyerno. At bigla na lang kumalat ang lilang liwanag at napasigaw naman si Hiwamata at ang mga tao dahil lahat ng tao ay mapupunta sa impyerno dahil sa ideya ng may pulang kaliskis at unti-unti namang lumilikha ng liwanag na maliit ang libro habang ang lalaking may kaliskis naman ay wala man lang kareaksyon. At dito pilit siyang inaabot ni Jinsung subalit hindi na niya kinakaya dahil unti-unti siyang nalulusaw at nagiging liwanag habang ang lalaking may kaliskis naman ay tumatawa lamang at sinabi niya pa na umaasa siya na mayroon silang magandang paglalakbay sa impyerno. Ekwenento naman dito noong unang panahon mayroong isang taong nagmula sa 103,673 Darkness na isinilang mula sa mutasyon at pinapatay nito ang mga masasamang nilalang at maging ang espiritu ay hindi nakakaligtas sa kanya at kinukonsumo niya ang mga ito para mas maging makapangyarihan siya. Siya ang tinaguriang hari ng mga multo pagtapos niya namang patayin ang kalahating tao at kalahating multo na si Bihang ay kinatakutan siya ng lahat. At dito pinag-uusapan nila ang isang tao na pumatay kay Bihang at sabi pa ng isa na namatay na si Bihang kahit na ang kanilang tagapagligtas na si Bihang ay namatay na. May nagsabi pa na sila na ang susunod dahil pupuntahan niya sila upang ubusin. Pagtapos noon ay pinunterya na siya ng mga natatakot sa kanya kaya naman ay napilitan siyang lisanin ang lugar at nagpakalayo-layo. At dito may isang bata na tinawag niya ang kanyang ama at tinanong niya ito na kung bakit nila kailangang tumakas at kung bakit hindi sila gusto ng lahat. Ipinaliwanag naman ng kanyang ama na noong unang panahon ay pinapatay niya ang mga masasamang tao at espiritu. Nagtataka naman ang bata at tinanong niya ang kanyang ama na kung hindi ba mabuting gawain ang pinapatay ang masasamang mga nilalang. Bigla naman siyang hinawakan ng kanyang ama sa ulo at sabay sabi niya na ang mga tao ay natatakot sa hindi alam kung anong nilalang ang pupunta at papatay sa kanila at ganun rin sa mga mahihinang nilalang. Pagkasabi ng kanyang anak na hindi niya naiintindihan ang kanyang sinabi ay napangiti naman ito at habang ngumingiti siya ay nagtatakang sabi naman ng kanyang anak sa kanya kung bakit ang mga masasamang tao ay malaya subalit sila na mabubuting tao ay kailangan nilang tumakas.
Ang lahat ng may takot sa lalaking nakamaskara ay nagdesisyon ng karamihan na maglagay ng patibong upang patayin ang 103,673rd Darkness. Sinabi naman ng batang ito na bayani ang kanyang ama. Subalit ang patibong na kanilang nilagay ay ang bunga ng 104,673rd Darknesses ng pag-iibigan ng tao. Ang batang ito ay ang tinatawag na Ghost Child na anak ng tao at multo. Napaluha naman ang batang ito dahil nasaksihan niya sa kanyang harapan kung paano patayin ang kanyang ama at dito nagsisigawan pa ang mga nilalang na ito at sinabi pa ng isa na sa wakas ay napatay rin nila ang halimaw at nagsitawanan silang lahat at nagbunyi habang ang bata naman ay nakatago sa damuhan habang umiiyak at napatanong kung bakit nila pinatay ang kanyang ama na mabuting tao. Makalipas lamang ang ilang oras ay lumabas na ang bata mula sa kanyang pinagtataguan at kinuha niya ang balabal ng kanyang ama habang iniisip niya na walang hustisya sa mundong ito dahil ang mga mamamatay tao ang nakakaligtas at iyon ang hustisya sa mundong ito. Ang pagkamatay ng kanyang ama ay nawala ng kontrol ang batang multo dahil sa galit na kanyang nararamdaman. At dito habang umiiyak siya ay napagdesisyonan niya naman na wala na siyang ibang paraan kundi ay ang patayin niya ang lahat ng nilalang dito sa mundo. Di kalaunan ay isa-isa niya nang pinaghahabol at pinapatay ang mga nilalang at dahil sa takot ng mga nilalang na ito ay napapasigaw na lang sila na tumakbo na sila dahil nandito na ang tinatawag nilang mamamatay tao na batang multo. Ang batang multo ay nilamon ng intensyong pumatay at pinatay niya ang higit sa 80% na lahat ng nilalang na nabubuhay sa mundo noong unang panahon. Maging sina Armor King na si Isaac at ang hari ng mga insekto na si Sia Ferox ay bigla na lamang nawala sa ikailaliman ng mundo. Ang batang ito ay nilamon ng intensyong pumatay at takot at tinagurian siyang The Killer Ghost Child. Pagtapos noon ay nagsimula na siyang punteryahin ang kalangitan. At dito nagulat ang isang anghel at sinabi niya na hindi na nila pwedeng hayaan ang bata. Nag-isip naman ang Jade Emperor at itinuring ang Killer Ghost Child bilang ang pinagmumulan ng lahat ng kasamaan sa mundo. At itinalaga siya bilang ang kauna-unahang sandata ng Diyos at ito ang nabura na record ng tinatawag na The Killer Ghost Child. Lumipat naman ang eksena kay Jinsung na sa ngayon ay nasa impyerno na siya ng kanyang kawalang kamalayan at dito pagtapos niyang makulong sa underworld sa loob ng 1,000 na oras ay patuloy pa rin siyang pumapatay at nandito rin ang taong kanyang pinatay nung kasagsagan ng pagsalakay ng dambuhalang halimaw na leon na miyembro ng Maestri. At nang papaatake na ito kay Jinsung ay sinigaw niya naman na ang batang ito ang salarin na nagwasak sa syudad at nang papalapit na siya kay Jinsung ay bigla siyang inatake ni Jinsung sabay sabi niya pa na tiyakin niya lang na papatayin niya siya. Napagtanto naman ni Jinsung na mali ang kanyang ginagawa at pilit niyang pinipigilan ang kanyang sarili subalit pilit pa rin siyang pumapatay at tumatawa pa siya. 2,000 na oras na ang nakalipas at patuloy pa rin siyang pumapatay at nagmakaawa naman siya sa kanyang sarili na tigilan niya na ang pumatay. 8,750 na oras na ang nakalipas at dito narinig niya na may nagsalita na tinawag si An Sung-ho na napakadelikado ni Jin Sung sa ngayon. Patuloy lamang lumilipas ang oras at nasa 13,500 na oras na ito habang ang ating bida naman ay masayang masaya pa siya sa kanyang ginagawa, subalit sa isip-isip niya naman ay pinipigilan niya ang kanyang sarili. At dito iba na naman ang suot niyang damit dahil mabilis na lumilipas ang oras at ngayon ay nasa 43,799 na oras na ang nakakalipas. At dito nakita niya ang kanyang sarili na nakagapos at nakatayo ang kanyang tiyuhin at tiyahin. Napaiyak na lamang si Jin Sung at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung paano ba siya makakaalis sa lugar na ito dahil parang isang masamang bangungot ito dahil sa sobrang tagal na niya dito sa lugar na ito. Makalipas lamang ang ilang sandali ay nakarinig siya ng pamilyar na boses na nagsasabi na ayos lang yan anak, at bigla namang siyang nagulat dahil sa kanyang narinig na tinig at dagdag pa ng boses na ang buhay ay tungkol sa oras lamang at tinawag siyang anak at sinabi pa ng tinig na paglaanan niya ng oras ang mga bagay-bagay ng paunti-unti. Tumigil naman sa kakaiyak si Jin Sung dahil mayroon siyang napagtanto mula sa sinabi ng kanyang mga magulang sa kanya. Napasimangot naman siya at maya-maya pa ay bigla na lamang siyang napasigaw na hindi niya kayang kontrolin ang kanyang ideya. Mayroon namang isang taong tumawag sa kanyang pangalan at napalingon naman siya at sinabi ng taong ito na ang malakas na pangangatawan ay magagawa nitong palakasin din ang isipan. At dito ang taong dumating ay si An Sung-ho at tinanong niya si Jin Sung na kung nakalimutan niya na ba ang kanilang usapan dati. Napahawak naman ng mahigpit si Jin Sung sa kanyang punyal sabay sabi niya na ipinangako niya dati sa kanyang sarili na lalagpasan niya pa ito upang makapili ng tatahaking landas para sa kanyang kaluluwa. Bigla namang may dumating na nakatali ang buhok at sinabi niya kay Jin Sung na akala niya ay hindi na ito mahalaga hanggat alam niya kung ano ang kanyang gusto. Masayang tinanong naman siya ni Seon na kung bakit ba siya labis na nag-aalala at minungkahi ni Seon sa kanya na gawin niya lang ang mga bagay na gusto niya. Umaliwalas naman ang mukha ni Jin Sung pagkarinig niya sa sinabi ni Seon sa kanya. Napaiyak na naman siya at napatanong sa kanyang sarili na kung ano ba ang kanyang gustong gawin at dahil hindi niya na alam kung ano ang gusto niyang gawin ay umiyak na lang siya ng umiyak at maya-maya pa ay may paa ng aso na dumampi sa kanyang sapatos at natigilan naman siya sa pag-iyak dahil nakita niya ang kanyang alagang aso na ang una niyang naging kaibigan noong bata pa siya. At dito nakita niya rin ang batang siya at pinagmasdan niya naman ang batang siya at sa isip-isip niya na sa lahat ng oras ay dahil sa kanya ay hindi niya gustong isipin ang ibang bagay kundi ang pumatay lamang. Tiningnan niya naman ang kanyang punyal at naisip niya na pinipigilan lamang niya ang kanyang sarili at hindi niya ito pinapahalagahan dahil gusto niyang makasagip ng ibang buhay at dahil sa kagustuhan niyang makatakas sa impyerno dahil doon ay hindi niya na nabibigyang halaga ang kanyang sarili kaya naman napagdesisyonan niya na tumakbo patungo sa kanyang dating siya at niyakap niya ito ng napakahigpit at sa isip-isip niya naman na ang kanyang sarili ay nilamon na ng intensyong pumatay kaya naman hindi niya na nabibigyang diin ang kanyang sarili. Maya-maya pa ay humingi naman siya ng patawad sa batang siya at sa kanyang sarili.
Sinabi naman ng batang siya na parte rin siya ng kanyang sarili at pinasalamatan siya ng batang siya. Pagtapos noon ay bigla na lamang naglaho ang batang siya at unti-unti ring naglalaho kung nasaang lugar man siya ngayon at bumalik na siya sa tunay na mundo at dito upang mapigilan ang kaguluhan ay ang pinakamalakas na sandata ng Diyos at ang kauna-unahang sandata ng Diyos ay binura sa mundong ito. Napasabi na lamang si Jinsung na matagal-tagal rin niyang hindi naranasan ang ganitong pakiramdam na parang ang gaan-gaan ng kanyang pakiramdam. At dito nagkaroon na naman siya ng bagong Edeya na tinatawag na Killer Ghost Child na hindi naman matukoy ang Edeya rank nito. Upang masagip ang sangkatauhan na siyang mahal ng Diyos at sundin ang mga inuutos nito at talunin ang kasamaan ay bumaba siya sa mundong ito. At dito nagkaroon si Jinsung ng balabal at isinuot niya naman ito kaagad at ang tawag naman sa kanyang bagong Edeya ay tinatawag na Killer Ghost Child Representative na hindi naman matukoy kung ano ang Edeya rank. Ang mga sumusunod sa kanyang inuutos ay nagsusuot ng balabal at ang mga pinili upang makasuot ng balabal ay magkakaroon ng pagkakataong patayin ang mga nilalang na nandito sa mundong ito. Sa kabila ng pagkakaiba sa pisikal na abilidad ang kahit anong target o kalaban ay mag-a-adjust ang kanilang kapangyarihan at magiging kapareho na ng kapangyarihan ng gumagamit ng balabal. Sa madaling salita, kapag mas malakas ang kalaban sa gumagamit ng balabal ay bababa ang lakas nito at magiging sinlakas na lamang ang nagsusuot ng balabal. Ang kakayahan ng balabal naman ay inaabsorb nito ang kalahati ng natatamong pinsala ng nagsusuot ng balabal at ang gumagamit ng balabal ay makatanggap ng dobleng pinsala kapag naman i-activate ang Edeya na tinatawag na representative. Napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung saan na nga ba siya ngayon pupunta. Pagtapos ng 3,800 na oras ay nagawang makatakas ni Jinsung sa impyerno. Shout out sa iyo Boss Alexander Eliorico. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, subscribe at e-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.